Ayoko siya kausapin, Papa. Di ko pa rin makalimutan yung pagsisinungaling niya sa akin. Sabi niya, dito daw siya magpapasko at bagong taon. Papa, bakit kasi ganun? Bakit kailangan ibang tao yung alagaan niya kaysa sa akin?
Kaya nakikiusap ako sa'yo ngayon. Yung simple reply mo sa mama mo, sobrang lakas na vitamins na yun para sa kanya. Uy, hindi pa ba nagre-reply sa'yo? Pero nag-P P M ka. O sige, sige, kakausapin ko ngayon. Pero magpahinga ka na, sige na. Tulog ka na, ha? Pahinga ka na. Samantalay mo na yung tulog habang oras na rin ang pahinga ng mga amo mo, ha? Sige na, kakausapin ko. Pagising mo, may reply na sigurado, ha? Ingat ka dyan, eh. Ingat. Love you. Happy New Year. Ingat ka lagi. Ah, uh, Nak, Manda. Eh, kakatawag na ng mama mo, nak. Kagabi pa raw siyang maraming P M tsaka miss call sa'yo, hindi ko sumasagot. Eh, nung Pasko, nak, hindi mo na siya kinausap o binati man lang. Eh. Baka pwedeng sagutin mo muna na kasi hindi pa nakakatulog yung nanay mo. Hinihintay yung reply mo.
Ayoko siya kausapin, Papa. Di ko pa rin makalimutan yung pagsisinungaling niya sa akin. Sabi niya, dito daw siya magpapasko at bagong taon. Masakit pa, Papa. Umalis siya nung tulog ako. Di niya man lang ako ginising bago siya umalis.
Eh, anak kasi. Kaya, na kasi sayang yung opportunity. Eh, bira kasi yung mabigyan ulit ng option na ganun pabalik. Kaya, kahit ako, ayoko na rin sana siyang payagan pero alam mo naman, may karamdaman din ako tsaka nagagamot anak. Kaya, napilitan yung mama mo talaga bumalik ulit doon. Eh, kaya naman siya umalis ng tulog ka anak kasi nga, Ayun naman yung mama mo eh. Ayaw na nakikita na malungkot ka. Kaya mas ginusto niyang umalis ng tulog ka na lang. Kasi masakit sa kanya yung anak, yung kada alis siya, iiyak ka, habol ka, lulupasay ka. Baka pwedeng kahit isa reply man lang, kasi kawawa naman yung mama mo doon. Naawa ako sa mama mo kasi mag-isa lang siya doon sa kwarto niya. Nagka-countdown siya mag-isa, sinend niya sa akin yung video niya, tapos wala man lang ibang tao doon nakasama. Alam mo naman na baligtad yung mundo natin, di ba? Yung gabi natin, umaga pala sa kanila. Hihintayin tayo magising bago siya matulog. Nagbo-voice message, sisend ng video na okay siya para lang kumampante tayo dito, anak.
Papa, bakit kasi ganun? Bakit kailangan ibang tao yung alagaan niya kaysa sa akin?
Alam mo, anak, kung meron kang kaiinisan o kasasamaan ng loob, mas gugustuhin kung ako na lang, anak eh. Kasi kung di ako nagkasakit ng ganito, mas gusto ko nandito nanay mo para sa'yo. Kaso wala akong magagawa, anak. Dumating sa pagkakataon na kailangan kong alisin muna itong nararamdaman ko na to bago ako makaalis ulit. Kaya sana bago, bago ka magtampo sa nanay mo, isipin mo rin kung gaano kahirap yung trabaho niya doon. Yung mga sinusuong niya araw-araw. Tama ka eh. Bakit kailangan ibang tao yung alagaan niya kaysa sa'yo na anak niya mismo? Dito kasi sa bansa natin, anak, ang pagod ng isang tao, pang limang tao. Pero yung bayad, kulang na kulang, anak. Kaya napipilitan yung mama mo umalis. Kung ako nga lang, anak, sabi ko sa kanya, hayaan na lang niya ako mawala eh. Okay lang na dito na lang magnegosyo, magtinda. At least magkasama kayo dalawa. Pero ayaw niya, anak eh. Nilalaban niya ako. Gusto niya mawala itong sakit ko, anak. Kaya habang malakas daw siya, gagawa siya ng paraan. Kasi ayaw niya may mawawala sa atin tatlo.
Kaya ako rin nahihirapan sa sitwasyon, anak. Pag ginagano mo yung nanay mo. Kasi lahat naman ng gusto mo, binibigay naman. Pag umuwi siya, kitang-kita ko sa nanay mo na sobrang tapang, nilalabanan niya yung hirap, yung mentality, yung spiritually. Lahat anak, nilalabanan niya. Naghahalo yung pagmamahal niya sa atin, lalo sa'yo na nag-iisang anak namin. Versus doon sa kailangan niya makipagsapalaran sa ibang bansa. Para nga gumaling ako at para makatapos ka ng pag-aaral mo. Anak, ako na nakikiusap sa'yo. Mahal na mahal ka kasi ng nanay mo. Huwag mo siya paramdaman ng ganun kasi tayo na lang yung masasandalan niya. Malayo na nga tayo. Yung simpleng salita sa kanya, sobrang sobrang lakas siya na yun, anak. Nagiging lakas siya na yun kung kamustahin man lang natin siya, lalo ka na. Kasi wala siyang ibang pinaghahandaan kundi yung pagtatapos ng pag-aaral. Kung mawala man ako, anak, sa'yo lahat to eh. Kaya, kung magagalit ka sa akin na lang.
Papa, kung ako nga lang. Gusto ko nang tumigil na pag-aaral. Magtrabaho na lang din ako para makatulong sa kanya. Naawa kasi ako kay Mama, Papa. Hindi ko siya mayakap. Hindi ko siya matanong kung pagod na ba siya. Kasi malayo siya sa akin. Kasi Papa, yung trabaho niya sobrang hirap. Ang dami na inaalagaan.
Ayun na nga anak eh. Kaya nakikiusap ako sa'yo ngayon. Yung simple reply mo sa mama mo, sobrang lakas na vitamins na yun para sa kanya. Na maramdaman niya na kahit anong pagod niya ron, malayo siya sa atin, wala tayong problema dito. Or hindi natin siya kinakalimutan kamustahin araw-araw, anak. Kasi anak, sobrang hirap talaga ng trabaho niya doon. Malaki nga yung kinikita, pero sobrang hirap talaga. Parehas tayo na nararamdaman eh. Kung ako lang, pwede lang, tama na. Dito ka na lang. Kaya lang, ang nanay mo, anak, sobrang tapang para sa atin.
Gusto niya lumaban para sa atin. Gusto niya uuwi siya yung talagang may matibay na pundasyon na na parang hindi na siya aalis o magnegosyo na lang. Sayang din kasi opportunity, anak. Sobrang dami nagnanais na makaalis ng bansa para doon sa posisyon na yon o sa trabaho na yon. Kaya anak, please. Reply mo na yung mama mo.
Sige po, Papa. Sorry po. Naiintindihan ko na po. Sana maintindihan niyo din po ako.
Oo, anak, sige na. Eh, nanay mo, sobrang bait niyan. Ni minsan, di nagtanim sa atin ng sama ng loob, lalo na sa'yo. Kaya, kausapin mo na, ha? Wawa naman. Kagabi pa yun, di natutulog. Pasko, bagong taon, siya lang mag-isa ron. Anak, lalakas ang katawan ng nanay mo kung araw-araw mo siya kakamustahin. At malalaman niya mismo na wala ka nang hinanakit sa kanya. Ha? Sige na. Magluluto muna ako.
Hello, Mama.